Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si, si uh, pastor kasi nilabanan niya yung N P A. Yun ang sarili kong ano eh, wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko maiskandalo. Teka muna.
Senador Robin, anong nangyari? Ha? Pwede paliwanag mo sa amin yung pinaggagawa mo ngayon? Hindi namin kasi lubos maisip yung number one na senador, yung may pinakamataas na boto during the election, kahit na maraming nagsasabi ting sa mga qualification ng isang senador. No? Sinasabi natin na maraming qualified yan. Now, ginajustify yan ng taong bayan, ng mga taong bumoto sa'yo, dahil daw ikaw may puso para sa mahihirap. Kung magiging senador ka daw, magiging kakampi ka ng mga naaapi, naaabuso, yung mga inosente na inaagrabyado, yung mga walang kak- magiging kakampi ka daw ng mga walang kakayahan na dipinsahan ang kanilang sarili. Ikaw daw yung magiging boses. Ikaw daw yung magbibigay ng proteksyon, gagawa ng batas to protect the poorest of the poor. Yung batas na naaayon sa mahihirap. Below the earth ka daw eh. Yun yung sabi nila. Pero anong nangyari ngayon? Pastor Apollo Quiboloy talaga? Ikaw yung magsiserve as lawyer? Kakampi ka? Kakampi ka pa kay Pastor Apollo Quiboloy? Tapos, yung mga naging biktima, yung mga nagsumbong sa inyo, sa iyo, sa pang-aabuso, sa pangwalang hiya, yung pang-aagrabyado ng isang butihing pastor, talagang siya pa yung kakampihan mo. Asa na yung Robin Padilla daw na nakilala namin? Na yung may panindigan, may isang salita, yung Robin Padilla na kahit sinong makapangyarihan, hindi nagpapatinag.
Walang kakam, walang kaibigan, walang walang kaikaibigan, walang kapartner, walang kasama-sama. Ganon si Robin dati, Robin Padilla dati. Yung may prinsipyo, hindi nababayaran ng pera. Ngayon, yung hinahanap ng taong bayan, asa na yung Robin Padilla na yon? Bakit ngayon mas pinili pang kampihan ang isang makapangyarihan, isang mayaman, isang nang-aabuso, isang nag-aagabradong pastor na kayang proteksyonan yung sarili niya? No? Instead na kampihan yung mga nagrereklamo, yung mga witness na naaagrabyado, instead na kampihan yung mga taong pinabuso ng pastor na to, nawala na. Yung nag-iisa nilang kakampi, nag-iisa nilang pinaniwalaan na makakaintindi sa kanila dyan sa Senado. Yung Robin Padilla na binuto ng taong bayan dahil sa prinsipyo, paninindigan, puso sa mahihirap. Asa na ngayon?